Isang araw nag-road trip nga pala ang Team Dugyot sa malapit. Kaso maya-maya nga pala nagtulak na kami. Nalobat kasi si Blooming. Akala ko nakacharge yung e-bike kagabi. Hindi pala nakasalpak. Kaya tamang tulak muna kami dito. Si Chambugan nga kakatulak dito nagkamasal na. Dahil malayo nga pala pinagtirikan ng Blooming, inabot na kami ng gabi. Dapat pala dinala ko yung power bank para may charge si Blooming. Dahil nagta-traffic na nga pala, tumatakbo na kami habang nagtutulak. Dahil malayo na nga pala yung narating namin, nagpahinga muna kami dito sa seven eleven. Dahil sobrang bigat ni Blooming, nakasakay pa kasi si Boy Ubo. At ayan, kitang-kita nyo na mamayat na si Chambunggan. Tapos Kuya Dugs meron na naman nasinghot. Tapos guys, si Boy Ubo nga pala sobra yung pagod. Hindi siya makahinga, kakaubo. At syempre ako haggard pero fresh pa rin. Nag-social experiment na nga rin pala kami dito. Na kunyari si Boy Ubo matandang homeless. Nanghihingi siya sa mga bata kaso ayaw bigyan. Kaya ayun, tapos agad yung social experiment namin. Bilang reward nga pala sa pagtulak kay Blooming, sinabi ko sa kanila kumuha sila ng mga gusto nila at ako yung magbabayad. Kinuha nga pala ni Kuya Dugs dito ay Vitamilk pero banana flavor. Syempre kilala nyo naman kami kapag banana, I love it.
Ano yan, Sam? Ba't may baling? Di ba uyo to? Huwag yan!
Shoutout dyan kay ano, kay Team Katabas dyan, oh.
Oh, bagong member na Team Dugyot.
B B C.
Oh, yun. B B C. Pumasok na, oh.
Syempre bilang reward ko rin sa sarili ko, bumili na rin ako ng samgyupsal. Paano kaya to iihawin? Tapos guys, may nakita nga rin pala ako ditong sushi. Sa buong buhay ko, hindi pa ako nakakatikim ng ganito. Kaya for the first time of my life, bibili na rin ako. Kapag nga pala nanglilibre ako sa Team Dugyot, nakakasama ng loob. Kasi ang mamahal ng kinukuha nila. Pero guys, mukhang masaya naman sila sa binigay ko. Kaya food trip na naman ang Team Dugyot. Videohan ko daw si Boy Ubo kasi magpa first bite daw siya. As usual, kapag nasasarapan, umuubo. Tapos guys, kakainin na nga rin pala namin tong sushi. Ang kaso nakaka-disappoint lang. Kasi guys, pagkabukas ko, nakita ko yung toyo. Wala nang laman kasi pumutok. Kaya seven eleven, meron kayong utang sa akin. Tapos guys, nagtataka nga pala ako dito sa kalamansi. Para lang siyang clay tapos iba yung amoy niya. Hindi ko maintindihan pero mabaho. Tapos sabi, pagkain daw yun. Napakapakla naman ng tinikman ko. Sabi nga pala nilalagay doon nila to sa sushi. Kaya ayan, naglagay ako ng konti. Syempre, hindi ako kakain yan.
Ano, wasabi?
Hindi.
Hindi ko kumain. Wasabi yun dyan.
<laughs>
Hindi, ang hanggang.
Bakit ka bonding?
Wasabi yan eh. Wala nga kang ha. Hindi naman totoong masabi yan.
Masarap?
Yeah! Ayoko. Yeah, kadiri.
Lo! Ba't ka sila? Kainin mo na to, Sam. Ayaw mo. Bibigay ko to sa bata. O sige, kainin mo na.
Pinakita mo yung bata, di mo bibigyan. Hindi sa bata talaga. Kita yung bata sa likod, nakakaawa.
Grabe, ang sarap! Parang totoong sushi. Tapos guys, si Kuya Dugs nga pala, hindi niya mainom yung Vitamilk niya. Kasi hindi namin mabuksan yung takip. Wala kasi kaming pambukas. Kaya para walang problema, sa bahay na lang daw niya bubuksan. Ngayon naman magsasamgyup na kami. Kaso hindi ko alam kung ano yung mga laman nito. Ano to? Penoy? Ano to? Orange? Ano to? Kikiam?
Hindi na ako kakain.
Lasang samgyup.
Anong ginagawa mo dito?
Nangyari?
Ha?
Dapat kayo?
Hindi yung e-bike. Hindi mo sarap. Yung e-bike yung lobat. Kasi kami hindi.
Sabay, sabay.
Labat ka nandito.
Bakit?
May kain, mapagkain kasi.
Porket may pagkain. Pero guys, hindi ako nagsisinungaling. Masarap yung kanin nila na may cheese. Ang kaso namamahalan lang ako. Hindi ko nga lang pala ito naubos kasi hindi ko trip yung side dish. Kaya pagkakain namin, tamang sagala na naman kami.